<laughs> Ah! Oh my God! Please forgive me.
Ngunit naging kakambal din siya ng sari-sarit gulo at intriga.
I'll sign a statement, any statement, sir.
Ilang kaso na ang hinarap niya dahil di umano sa pambabastos sa ilang kasamahan niya sa industriya.
I really felt violated with what he did to me. Especially na pinagkatiwalaan ko siya na para ko siyang kuya.
Siyempre po nakakatakot din po. Um, ako po kasi hindi ayoko naman po mam- mama- manatili na ilang ilang panahon na nananahimik.
Wala akong masabi. Uh, nagugulat lang ako sa lahat ng mga pangyayari ngayon.
Pero karamihan sa mga ito na-dismiss o kaya naareglo. Namarkahan din ang imahe ni Baron Geisler dahil di umano sa kanyang pagiging alcoholic na kadalasang itinuturong punot dulo ng mga problemang kinakasangkutan niya.
Me and the other guy, the witnesses, and the two policemen were saying, pasensyahan na ta- natin ito kasi lasing na lasing na.
You're lying, man. Look at me in the face, man. Eye to eye, you're lying, pare.
Ngunit itong nagdaang taon, nagpa-rehab si Baron para makontrol ang pagkakalulong sa alak. Pagkalabas niya sa rehab matapos ang tatlong buwan, bagong Baron Geisler na raw ang haharap sa publiko. Nito kasing Sabado, napabalita ang pagwawala ng mga kapatid ni Baron Geisler sa Quezon City Police Station five. Ito'y bilang depensa sa kapatid nilang si Baron na nakaalitan daw ng kanilang kapitbahay na si Raymond. Ayon sa salaysay ni Raymond, di umano, lasing na pumunta si Baron sa kanyang tindahan at bigla na lang nanuntok. Ang insidente, nasaksihan di umano ng anak ni Raymond kaya na-trauma raw ito.
Magsalita ka kahit short statement lang.
Dahilan para sa unang pagkakataon, makalaboso si Baron Geisler.
I'm begging! I'm vegetable!
Matapos ang mahigit dose oras na pagkakakulong, nagkaayos din ang magkabilang kampo kaya si Baron pinalaya na. Kahapon sinubukan kong makapanayam ang aktor. Naka-convoy tayo ngayon kay Attorney Alintahan, yung uh, abogado ni Baron Geisler, at sa kanyang imbitasyon na rin, susubukan nating makapanayam ang aktor tungkol sa nangyaring alitan sa kanyang kapitbahay. Hindi kami agad hinarap ni Baron, pero maya-maya pa, lumabas na rin ito.
Actually, it's just a misunderstanding eh. Um, matagal na kasi Na may alitan na kami ni Kuya Ray, matagal na. Uh, uh, kapitbahay namin.
Si Kuya Ray, kapitbahay.
Uh, ano na yan, taon na. Siguro sumabog na lang talaga. Kasi minsan pag pumupunta ako doon, you know, parang naiinis yata sa akin. Mm. Kahit na simpleng bagay lang na bilhin ko, um, parang hindi maganda yung approach parati. So, um, nag-snap ako. I was having a bad day already. Tapos ganun pa yung parang, parang ang dating, ang ginagawa mo dito? So, uh, na-blanco lang ako and I, I got a little, you know, mm-hmm. mad. And I wasn't drunk nung nangyari yan.
I was going to ask you that.
Yeah, alam ko kasi ang daming speculation. Actually, hindi. I, I feel sick. Um, kasi sa loob, hindi naman ako naka, nakatulog na maayos. Siyempre, uh, I felt like an animal na feeling ko it was against my human rights na nandun ako sa loob tapos kinukuhanan pa ako ng camera. Pakiramdam ko talaga ako daig, daig ko pa animal eh. Uh, nung na, na-detain ako.
Ang kapitbahay naman ni Baron, iniurong na ang mga reklamo laban sa aktor.
Nag-execute po ng affidavit of desistance yung uh, complainant. So yung differences nila, they settled it.
Ang abogado ni Baron na si Attorney Bonnie Alentahan, hindi lamang pure business ang naging relasyon sa kanya.
I'm, I'm still lucky because I have, you know, people like attorney here and mm-hmm. uh, sina mommy who's there to, to guide me and support me. So.
Dahil lumaking walang ama, tila ba naging father figure si Attorney Bonnie para sa binata? Nagmano pa nga si Baron sa kanya nang magkita sila.
Alam mo, may pag-asa naman eh. Kahit na ikaw ay nagkaroon ng uh, dagok sa buhay o nalulung ka sa alak o sa droga, meron pa rin eh. Yun nga lang ang problema dito is the acceptance.